Andito na ang Altawas Dental Center na talagang anumang Pang Kabayan Clinic.
At ngayon, mag-i-interview tayo ng ilang patients nila dito.
Kabayan, ano bang masasabi mo sa serbisyo ng Altawas Dental Center?
Ang masasabi ko sa serbisyo sa Altawas Dental Center is sobrang ganda at ito ang napapaganda sa ngipin ko.
Hi, Altawas Center is we are coming. Somebody, my friend told me, is come to best treatment, best doctor. Even the price also very good. I hope everything successful.
Ano bang serbisyo na gusto niyo dito ngayon?
Nagpa-adjust po ako sa brace ko.
Ah, sige, magpa-adjust ng brace.
Ako magpa-brace.
Ah, magpa-brace si ate. Wow, sana all.
Hi mga kababayan, magandang hapon. Ako nga pala si Ashley, isa akong braces patient ng Altawas Dental Center. Halina kayo kung gusto niyo magpagawa ng ngipin niyo, libre ang consultation, x-ray, and file opening dito. Maganda at sulit ang kanilang braces adjustment kasi expert po ang kanilang orthodontist. At hindi lang yan, napakababait din nila at napaka-approachable talaga ng mga ortho. Kaya habang ginagawa ang mga ngipin nyo, ay talagang mag-relax din kayo.
Kaya ano pang hinihintay mo, katropa? Mag-Altawas Dental Center ka na.